Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, isinaysay ni Jesus ang isang talinghaga sa mga nakarinig ng una niyang pangungusap. Ginawa niya ito sapagkat malapit na siya sa Jerusalem, at akala ng mga tao ay itatatag na ang kaharian ng Diyos. Sabi niya, may isang mahal na taong nagtungo sa malayong lupain upang gawing hari at magbalik pagkatapos niyon. Bago siya umalis, tinawag niya ang sampu sa kanyang mga alipin. Binigyan niya ang mga ito ng tig-iisang salaping ginto at sinabihan sila, "Ipangalakal niyo iyan hanggang sa pagbalik ko." Poot na poot naman sa kanya ang kanyang mga kababayan. Kaya't pag- pagkaalis niya, nagsugo sila ng mga kinatawan upang sabihin sa kinauukulan, "Ayaw naming maging hari ang taong ito." Ngunit ginawa ring hari ang taong iyon. Umuwi siya pagkatapos at ipinatawag ang mga aliping binigyan niya ng, sam- ng salaping ginto upang malaman kung gaano ang tinubo ng bawat isa. Lumapit sa kanya ang una at ang sabi, "Panginoon, ang salapi niyong ginto ay nagtubo ng sampu." "Magaling," sagot niya. "Mabuting alipin, yamang naging matapat ka sa ka- kakaunting bagay. Pamamahalain kita sa sampung bayan." Lumapit ang ikalawa at sinabi, "Panginoon, ang inyong salaping ginto ay nagtubo ng lima." At sabi niya sa kanya, "Mamamahala ka ng limang bayan." Lumapit ang isa pang alipin at nagsabi, "Panginoon, ito po ang inyong salaping ginto. Binalot ko po siya sa panyo at itinago. Natatakot ako sa inyo sapagkat napakahigpit nyo. Kinukuha nyo ang hindi sa inyo at inaani ang hindi sa inyo inihasik." Sinagot siya ng kanyang Panginoon, "Masamang alipin, sa salita mong iyan kita hahatulan. Alam mo palang ako'y mahigpit. Sinabi mo, kinukuha ko ang hindi sa akin at inaani ko ang hindi inihasik. Bakit mo inilagay sa bangko ang aking salapi?
Pagkabalik ko, sana'y may tinubo ang puhunang ito." At sinabi niya sa mga naroroon, "Kunin ninyo sa kanya ang salaping ginto at ibigay sa sampu." "Panginoon, siya po'y mayroon ng sampung ginto," wika nila. Sinabi ko sa inyo, ang bawat mayroon ay bibigyan pa, ngunit ang wala, kahit kakaunting nasa kanya ay kukunin pa. Tungkol naman sa mga kaaway kong aayaw na ako'y maghari sa kanila, dalhin ninyo dito at patayin sa harap ko. Pagkasabi nito, nagpauna si Jesus patungong Jerusalem. Ang mabuting balita ng Panginoon. Sa talinghagang ito, paalala ni Jesus na bawat biyaya, talento at pagkakataon na ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi para itago, kundi para gamitin at pagyamanin. Ang tunay na katapatan ay nakikita natin kung paano natin pinapakinabangan ang maliit na bagay na ipinagkatiwala sa atin. Kapag ginamit natin ang ating kakayahan at buhay para sa kabutihan at paglilingkod, mas higit pa ang ibibigay ng Diyos sa atin. Ngunit kung pipiliin nating manatiling takot at walang gawin, mawawala pa ang kunting mayroon tayo. Kaya tanungin natin ang ating sarili, ano ba ang ginawa ko sa mga biyayang ipinagkaloob sa akin ng Panginoon? Manalangin tayo. Panginoong Hesus, salamat sa mga biyaya at kakayahang ipinagkaloob mo sa akin. Tulungan mo akong huwag itong sayangin kundi gamitin ng may katapatan at pagmamahal upang maglingkod sa iyo at sa kapwa. Naway maging mabuting katiwala ako sa lahat ng bagay na ipinagkatiwala mo. At sa aking munting paraan, maipalago ko ito para sa iyong kaluwalhatian. Amen.